Please subscribe, Mister Loyal Vlog. Alright.
Yon guys, this is uh, Mister Loyal Vlog. Uh, dito tayo ngayon sa palaisdaan ng tiyo ko na si Uncle Boy, Boy Gangga. Shout out sa'yo, Uncle Boy. At ito yung mga pinsan ko. Uh, gigibain nila yung kubo para gawan ulit ng bagong kubo. Kasi ang titira dito, yung pamilyado kong pinsan, si Lubel, Lubel Gangga.
Uy, uy, sana all.
Ito na mga kaloyal yung uh, palaisdaan nila. Ayan o, sobrang uh, medyo masuka lang kasi meron talaga yung ano dito, maalimango dito, at pagdating ng tagdilim, hipon, limango, katang, at iba pa na makukuha dito sa palaisdaan dito.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Ayan mga ka-loyal. Ito nga pala yung pinsan ko na gumigiba na ano, si ano yan, Lunel. Shout out sa ayo, uh, Boss Lunel. Yan yung uh, veteranong panday.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Ito naman yung isa, veteranong panday ng sumisira ng kanyang paglulutuan. Ano, ginigiba niya na at papalitan daw niya ng bago. At wala pa yung ating idol na si Lawrence. Shout out sa'yo, Mister Lawrence, kung saan ka man ngayon at naroroon. Alam kong masaya ka na sa piling ng iba.
Ako lang ang lalaking pogi sa paningin mo.
Shout out sa'yo. Alam kong mapapanood mo tong video na to at isa ka sa aking tagapagsubaybay sa aking mga video.
Sana all.
Yan lang uh, mga kaloyal, at medyo naistorbo ko yung aking mga pinsan. Sige, salamat.